Ito na yung isang inahin ko. Confirm na na talagang buntis na si Olga. Siya ay one month and uh, four days uh, mula maiay. Uh, hindi na po siya naglandi ulit. Kaya panigurado buntis na po ito mga kababoy. Pero sa forty-two days, aantayin pa rin natin to. Baka may chance pa na uh, maglandi siya ulit. Kaya hindi pa rin po sure na uh, talagang uh, buntis siya. Kaya uh, matapos yung twenty-one days na pag-aantay, ay antayin pa rin po natin yung uh, forty-two days at yun na yun. Sure na sure na yun na buntis. Dito naman po sa kabila, ito po yung uh, naiwan na anak ng ating inahin. Apat na piraso po to. Uh, bali, dose ito sila na buhay nung uh, pinanganak. Uh, lahat-lahat na inanak ng aking uh, inahin ay uh, eighteen. Pero nang lumabas yung iba ay patay na kasi uh, umabot siya ng thirty-six hours yung panganganak niya. Nanganak siya ng Lunes ng alas siyete ng umaga at uh, kinabukasan Martes ng alas siyete ng gabi ay uh, nanganak pa siya ng dalawa. Naglabas pa siya ulit ng dalawa. So total-total na inanak nitong aking inahin ay eighteen at ito lang yung naiwan. So itong aking inahin ay kakawalay pa lang natin ng ating mga biik. Ah, nung May uh, fifteen, niwalay po natin sila kasi nag-isang buwan na, uh, araw ng uh, Miyerkules. At pagka-araw ng Biyernes, ah, naglandi agad yung ating inahin. Sa araw ng Linggo ay pinaiay na po natin. So dalawang araw na po yung lumipas na pinaiay natin yung ating inahin at mag-isang linggo pa po bukas simula nung nawalay po natin ang kanyang mga biik. So ganun po kalandi yung aking inahin mga kababoy. Ah, yung problema ko lang po dito sa aking mga biik kasi po sila po ay uh, meron pong nagtatae at uh, medyo may kaliitan tong mga naiwan nating biik. At uh, nabili na to ng ating buyer kaso uh, nag-alinlangan po yung buyer natin kasi uh, naliliitan siguro at uh, hindi daw maganda yung uh, kumain. Kaya uh, sabi ko, ako na lang yung nag-suggest, uh, nagsabi na uh, iuwi na lang. So sinauli ito sa atin itong dalawang peraso. So ngayon, meron tayong apat na peraso. So meron tayong dalawa dito na nagtatae at yung dalawa na naiwan dito sa atin ay meron siya, silang uh, arthritis. Pero sa ngayon, okay na yung mga paa nila, nakakatayo na. So yung problema lang natin ay uh, yung kanilang uh, pagtatae. Bali sa ngayon, ito po ay uh, panglimang uh, parity na ng aking inahin. Kaya uh, pag manganak ito ay talagang winawalay ko kaagad pag uh, isang buwan na. Uh, kasi mabilis lang po siya uh, maglandi. Minsan dalawang araw pa lang naglalandi na to agad-agad. So ito lang po yung kagandahan pag uh, ganito kalandi yung ating inahin kasi sunod-sunod yung uh, pagbubuntis niya. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy sa aking munting baboyan. Uh, happy farming po sa lahat.